Okay guys, what's up, what's up guys? Another tutorial na naman tayo guys. Papakita natin for today is paano magiging dual A W M user. Okay, syempre, punta tayo training. Yan. Tapos bili tayo ng A W M. Dalawa. Okay. Okay, papakita natin paano ba mag dual A W M user. Yan. Pansin nyo. Yan. Mahirap guys, mahirap mag dual A W M user guys. Tingnan mo, nakapansin nyo. Kasi hindi naka-configure yung mouse ko. Isa yung ginagamit ko, yung old mouse ko. Yan. Difference yan, yung difference. Tapos ito naman, ito yung bago mouse ginagamit ko. Yan. Yan. Bilis na switching, di ba? Yan. Yan. Bilis na switching. Yan. Kasi ito yung mouse ko ginagamit ko. Yan. Makikita nyo dyan. Mm-hmm. Tapos, pwede nyo idagdag rin guys, yung parang naglilin kayo. Yung A D S. Kung hindi nyo alam yung A D S, papakita ko guys. Yan. Disable natin guys. Pag nag-lean ka, hindi siya nagsiscope, di ba? So, alam ko naman, tamarin kayo eh. So, pag ganyan, pag scope nyo, kailangan nyo pang i-right click. Yan. So, yung gagawin nyo guys, pa enable natin. Enable natin yung pag-lean natin, mag-autoscope. Ito lang yan guys, battle, tapos punta ka, punta ka ng control settings, enable mo lang to, all goods na. Tingnan nyo, pag mag-ililin ko ha, yan, nakalin yan, oh. Diba, mabilis, bilis ng function niya. Mm. So, pag na-double um kayo, pwede na auto-lean yan. Yan, pansin nyo, diba? Pwede naman yung rekta na baril lang. Yan, rekta na baril lang. Tapos, ito yung setup ko ng mouse. Diyan, papakita ko dyan. Para sa fast switching niya, yan. Ganyan. Hmm. Ganun lang naman eh. Yung sa'yo lang dito, tutok na lang talaga. Pag-control mo na lang. Pag saan yung kalaban. Okay. Ganun lang guys. Yan. A D S lang to. A D S lang assist. Para pag mag-lean, rekta na. Hmm. Ganito lang magiging double A W M user. Okay. Peace out.